Hi guys, di ba alam nyo naman na nakabili nga kami ni Vera ng Cricut machine no last January. So yung unang gamit ko nga nung time na yun, sobrang ganda ng cutting niya.
Sorry.
Syempre sinubukan ko yun after ko ma-receive. Anyways, binili ko nga pala yun sa online. Then yun nga, parang ilang days lang, hindi na nagiging maganda yung experience ko sa kanya.
Hindi
Akala ko mali lang yung mga settings ko. So yun, pinag-aralan ko naman kung ano yung tamang settings.
so
Pero ganun pa din. Tapos sinry ko din baka mapurol na yung blade.
ma
So bumili naman ako ng bagong blade niya na sobrang mahal, pero ganun pa din, nasa-struggle pa din ako mag-cut sa kanya.
na
So yun, iniisip ko, saan ba yung mali dito sa machine na to? Halos nagawa ko na din naman lahat. Yung mga araw na lumipas, hinayaan ko na lang.
hat
Yung mga hindi niya nakakat na maayos, eh, inuulit ko na lang ng precision knife.
eh
Which is sobrang nagpabagal sa buhay ko. Kaya nga ako bumili ng Cricut machine para mapabilis yung gawa ko. Pero ending, parang mas bumabagal pa. Until one day, nung isang araw, nagsuscroll lang ako sa Facebook, tapos may napadaan na post galing sa Cricut group na sinalihan ko. May member doon na nag-post na nagtatanong siya kung normal lang ba na gumagalaw yung clamp B habang nagka-cutting.
which
Which is ganun na ganun din yung galaw nun sa akin.
tap
Tapos yun nga, ang dami nga nagko-comment na hindi daw normal, nakaka-affect daw yun sa pagka-cut. So yung iba nagsasuggest na tumawag daw sa Cricut member care. So syempre ako naman, sinubukan kong tumawag sa kanila para ma-inform ko sa kanila yung issue ko dito sa machine.
so sin kasi
Kasi syempre hindi rin biro mag-invest dito sa machine na to.
to
Tapos sa ending, ganito yung magiging experience ko sa kanya.
niya ba
Parang hindi naman tama, di ba? So ito nga yung number ng Cricut member care.
care at
Tumawag ako sa smart number nila at hindi naman ako nakapaghintay ng matagal.
al
Akala ko nga local yung makakausap ko, yun pala foreign. So okay lang, patient naman sila na intindihin yung gusto mong iparating.
So
Then yun nga, para ma-explain ko ng clearly sa kanila, napa-video nila sa akin kung ano yung issue ko dito sa machine, then isisend ko sa kanila sa email. Then kung makita talaga nila na may defect dito sa machine, sa kanila papalitan.
then ayun
Ayun yung naririnig ko sa iba. So ito nga, kung nakikita nyo nga dito sa video, yung sa kabilang side, maganda yung cutting niya. Pero dun sa kabila na side, hindi niya nakakat truly. Kahit na ilang passes yung gawin ko dito, ganun pa din. So dito nga, tingnan nyo ng mabuti, dito sa clamp B, ito yung sinasabi kong gumagalaw na dapat hindi, dapat nakasteady lang yan.
ito
Kaya hindi niya nakakat ng maayos yung cardstock.
kaya
Then habang hinihintay ko nga yung reply sa akin ng Cricut, binalikan ko yung post dun sa Cricut group. May nabasa ako dung comment na ganyan na ganyan din yung sa kanya. Then sabi niya nga, buksan na daw yung cover ng Cricut, yung silver na yan, kasi meron daw parang bearing dyan banda sa clamp B na nakalubog.
dyan
So ito, ipapakita ko sa inyo. So dyan nga banda sinasabi niya sa akin na nakalubog daw. So dapat nakaangat daw yan. Then sabi niya sa akin, try ko nga daw iangat from the bottom.
then
So dapat ganito yung magiging itsura niya.
so
Then after ko nga gawin yun, sinubukan ko siya kagad kung mag-work nga ba. Then ito nga at last, nakakat niya na ng maayos yung cardstock. Sobrang saya ko nga dito kasi grabe yung struggle ko before. As in, inuulit ko pa talaga, ang sakit-sakit Na ng kamay ko gamit yung precision knife. Tapos ilang oras pa yung nakukonsume ko sa paggawa ng mga toppers. Pero na wala pang ten minutes, tapos na yung mga toppers sa to. Then yun nga, after ko nga na-discover yung sakit ng machine na to, minessage ko yung member care nga, ayun nga, na-troubleshoot ko yung machine. Pero syempre, hindi nila ina-allow yung ganitong troubleshooting, baka daw ma-void yung warranty. Pero kasi ako nag-take risk lang naman ako. Kung minimal lang naman yung issue or kung pwede lang naman ayusin, why not naman, diba? Kesa naman ipapasira nila yung machine, sobrang sayang naman nun. So kung may issue kayo sa machine nyo, mas maigi pa din na mag-contact kayo sa kanila para mag-guide kayo nila kung ano yung dapat nyong gawin. Sa sobrang saya ko nga dito, ang dami kong nagawa. Thinking na naka-cut niya talaga lahat in one pass lang. Kaya sobrang thank you kay Ma'am Cindy Claire sa pag-guide sa akin kung paano ma-troubleshoot ito. So yun nga, sabi niya nga sa akin na panood niya lang din daw yun sa YouTube. At kay Miss Oden, gusto ko din magpasalamat sa kanya, one of Cricut Ambassador, sa pag-guide din sa akin at accommodate sa lahat ng mga concern ko dito sa Cricut. So yun lang, sana tuloy-tuloy na to at ma-enjoy ko na yung paggamit ng Cricut machine na to. So yun lang guys, thank you so much for watching.